Guys, so kahit maulan guys sa labas. Kahit maulan ang panahon guys is namalengke pa rin kami kasi sayang ang kita at at the same time wala namang ibang bibilhan yung mga tao doon sa subdivision namin. Kami lang kasi yung nagtitinda doon ng mga gulay at mga kung ano-ano pa. Kaya ayan. So sobrang dami naming napamili. Akala ko konti lang yung aming bibilhin. Pero sobrang dami pala. Punong-puno yung aming sasakyan guys. So ayan, nasa likod. Tapos meron pa rin kami doon sa compartment, yung mga manok, ay mga baboy at saka mga isda namin at mga kung ano-ano. So nandun punong-puno talaga. So akala ko konti lang ang aming mabibili. So marami pala.
Kulang pa yan, wala pa yung mga manok namin.
Yung mga manok namin guys, hindi na namin madadaanan doon sa katayan kasi puno na ang aming sasakyan.
Puno na.
So nakakatawa lang din guys kasi kahit medyo mahirap ang panahon ngayon is sobrang lakas talaga ng aming tindahan, yung aming mini talipapa, kaya thanks God talaga. So sipag at tiyaga lang talaga kasi katulad ng mga panahon na ganito, so madaling <laughs> araw pa lang, nasa palengke na kami kahit umuulan, kahit antok na antok pa kami guys, kailangan na namin bumangon kasi kailangan namin mamalengke kasi nga sayang naman, wala naman kaming ibang pinagkakakitaan kundi ito lang, kaya kailangan namin bumangon.
Mga madali na.
Wala kaming karapatang matulog ng tanghali na. So yan lang ang kulang sa amin. Kaya kung papipiliin kami kung anong gusto namin gawin sa buhay namin is matulog guys, lalo na kapag ganitong malamig ang panahon. <laughs> Pero okay lang guys, itong mga bagay na ito ay para lang naman sa aming mga anak, kaya kailangan naming magsikap kasi nang-aaral pa sila guys. So dito lang namin kinukuha ang pampaaral namin, kaya guys, <laughs> sobrang traffic pa.
Ay, bakit mo naman? Bakit yan ka naman?
So ayan, so buhol-buhol ang traffic guys, kung makikita ninyo. Ayan, wait lang. Okay.
Pag
Ayan guys, so naano pa kami ng mga bata kasi dumadaan kami sa tapat ng eskwelahan. Ako si tricycle driver pa oh. Yan daw nagpapahirap sa amin guys, yung ganito, yung dumadaan kami sa mga eskwelahan kasi sobrang traffic.
school.
So wala naman tayong magagawa kasi kailangan natin mag-give way kasi mga bata yung dumadaan. O, ayan, dami-daming tao, traffic, aga pa lang matraffic na dito sa Imus guys. So ganito talaga dito araw-araw sa Imus na to. <laughs> So, sobrang traffic. So, hassle talaga. Imbis na nakauwi ka na, mag-aantay ka pa kasi nandoon talaga yung school. And then, pagdating dyan sa may banda-banda dyan, guys, yung intersection naman, doon din kami natatraffic kasi sobrang hindi kaya. Sobrang traffic din doon, guys, kasi yung lahat ng mga sasakyan papuntang Aguinaldo Highway and then papuntang Cavitex is doon dumadaan and then kami pa na papunta sa Gahak. So, sobrang ano talaga doon guys. Kaya kung mapapadaan kayo dito sa way na to, wag nyo nang tangkain. Matatraffic talaga kayo.
Ay,
Oo, tatanghaliin kayo lalo pag ganitong mga oras na inabot na ng alas 6 ng umaga. Kasi inabot kami ng 6 o'clock kasi ang hirap mamili kasi sobrang lakas ng ulan. So yun muna guys ang i-share ko sa inyo. Medyo malapit-lapit na kami sa bahay namin. Ayan, nagsashadow. <laughs> Nagsashadow. Medyo malapit-lapit na rin naman kami sa bahay. Isang intersection na lang yung aming dapat lampasan na sobrang traffic nga na nakwento ko sa inyo. Hindi ko alam kung bukas na sa bahay.
Gutom na ako.
Gutom na daw siya. Kasi yung sa bahay, hindi ko alam kung bukas na yung mga bata. So, check na lang namin sa CCTV kung naka-open na sila. Kasi ganitong oras dapat bukas na sila. Baka tulog pa yun kasi masarap matulog. So, thank you for watching guys. See you on my next vlog. Bye!